Ay! <laughs> Wala pa. Si Carlos Miguel. <laughs>
Ah, Natalie Portman. <laughs> Hindi, I don't know. I'm not really sure. Hindi ko pa napapag-isipan kasi I'm really so busy with work. I'm so focused on developing my chemistry with Andrea. I'm so focused with making sure na as a team, as the Sain team, we really pull together and make this a good show.
My boyfriend, Deo, has been with me for 9 years and yeah, sana ikaw na nga.
Sana ikaw na nga. Eh, syempre, hindi na tinatanong yan. Siyempre si Mark. Kasi, alangan naman po magsabi ako ng ibang pangalan, siyang Max Kabiak ko ngayon. So, sana ano, lahat naman tayo humahangad ng kaligayahan. So, sana siya na nga para masaya na ang buhay. <laughs>
Ikaw. <laughs> Sa mga viewers, sana ikaw na nga ang tumangkilik na aming show. To all kapuso, sana po tangkilikin niyo po ang bago naming inahain sa inyo para sa Afternoon Prime, ang Sana Ikaw na Nga. And I hope and I pray that you will continue to support not just our show, but all the shows sa GMA Kapuso. Pero especially ours. Lalo na ang bagong love team na inyong aabangan na si mikaeldaez at si Andrea Torres. Suportahan po natin sila and it matters na kayo ay laging nandyan to support mo para mas ganahan po kami lalo.
Yan mga kapuso, sana po abangan niyo po ang Sana Ikaw na Nga, starring Mikaeldaez and Andrea Torres. Abangan niyo po si Esmeralda, ang napakakulit na Esmeralda na napakadaldal na ako po, ynnaasistio.
Sa mga kapuso, sana po suportahan nyo ang unang-unang serye na tinatampok si Andrea Torres at si Mikaeldaez at ako sa isang special na role bilang Olga Villavicer. Madadala kayo sa kwento nito at makikita nyo kung gaano ba kahalaga ang totoong itsura. Kung makikita mo ba kung sino talaga ang totoo mong minamahal. So sana po ma-inspire kayo sa kwento ng Sana Ikaw na Nga.
Please watch Sana Ikaw na Nga. I-air na po kami sa GMA Afternoon Prime. I will be playing Carlos, not Cecilia. I'll be playing Carlos Miguel Altomonte. Andrea Torres will be playing Cecilia Fulgencio. And ang dami pa namin kasama si chynnaortaleza, gabbyeigenmann. We'll be having Tita Rita with us also. Ang daming mangyayari. Sobrang explosive ng script namin. So please follow us.
Hello mga kapuso! Sana po ay panoorin ninyo ang remake ng Sana Ikaw na Nga. Magsisimula na po sa September 3.